Yan sa trailer. Huwag ka tumingin! Huwag ka tumingin! Say sorry. Ano, may mga natakot na mga bata. Takot na mga bata.
Hi guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video, gagawa ako ng panibagong vlog pero ibahin muna natin yung makeup tutorial natin or yung mga makeup transformation kasi for today's video, pupunta kami ng SM tapos manonood kami ng movie ng The Nun. So syempre, kung naturang manonood lang naman kami, bakit ko pa kayo kailangan isama? Syempre, meron tayong eksena. Pero bago yan, big ano muna tayo, big credit sa talagang may-ari ng ganitong content na walang iba kundi si Kuya Prince de Guzman. Ayan, so maraming beses natin nakita yung mga vlogs niya ginagawa to. Pumupunta siya doon kapag may mga movie premiere na kinocosplay niya yung mga characters. Syempre, unang-una dyan yung The Nun, yan yung napanood nating lahat na talaga namang <laughs> nag-viral. Tsaka yung It, yung chapter 2 yata, nag-ano rin siya. So, kailangan ko tong stand. Gagawin din natin yun. Makikigaya rin tayo sa content ni Kuya Prince. And syempre, siya yung kauna-unahang mga pinapanood ko pagdating sa mga cosplay. Yan sila nila Mami Gagita, ayan si Mama Pao, and yung marami pang mga iba na nag-i-impersonate or naggagaya din ng mga ganitong character. So talaga namang parang gusto ko din siya gawin this time. Pinagplanuhan ko din to mula nung nilabas yung unang-unang teaser pa lang yon ng The Nun. So na-excite ako, sabi ko why not, subukan ko din gawin. Kaya mamaya isasama ko kayo. Pero mamaya pa, ang oras ngayon ay 12 pa naman. Yung schedule ng nood namin, hindi ko alam kung alas 5 o alas 7, pero sabi nila baka daw 7. So by 3 siguro, 3, 4, 5. Or mga alas 2, kung sakaling 7 man kami, nagpe-prepare na kasi gusto ko rin i-take yung time para gawin yung look kasi nga medyo kinakabahan ako. Pero I've done Valak so many times na din. Uy, English! Nag-English si Bayot. Konyo ka, Bebs. So, nagawa ko na yon. Maglalagay ako ng mga, magpa-flash ako ng picture kasi before, nag-trick or treat kami sa SM. Maliit, maliit pa ako nun. Tapos, nakabalak ako na outfit. So, ngayon, babalik tayo as ano, medyo, syempre, pag tumatagal yung panahon, nagle-level up tayo. Nakaka-LL, may mga dumadagdag na kinimpamparahizabiz doon sa ating mga ano. Ay, Nay? Ha?
Parang sobrang lapit pala ng mukha ko. So, ayun. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Hindi ko na mapapakita yung full tutorial kung paano ko siya gagawin. So, siguro time-lapse na lang. At saka, punta tayo, ay isasama ko kayo mamaya. At saka makikita natin yung reaction ng mga tao. <laughs> Excited na ako. Kaya, see you later, alligator. So, ayun guys. Kakatapos na namin magkain. Tapos sabi niya nung kasama ko si Ate Ning, <laughs> hindi ko alam yung nararamdaman ko na ninervous ako na parang, so, yung nood daw namin is 5. So, yung schedule na 5 yung kinuha nila. So, dapat naka-prepare na ako dahil 4 magalarga na kami dun kasi siguro magabili pa ng mga anything else. So, maliligo lang ako saglit and mag-makeup na ako.
So, ayun guys, buo na tayo. Hindi lang ako naglagay ng aking mga iba pang costume kasi super init talaga. Mamaya na lang pag nandun na tayo sa SM, tsaka tayo maglagay ng mga kulang natin. Pero ayan, buo na tayo. Ito na yung ating finished look. Hinihintay na lang namin yung mga kasabay namin. Yung sasabayan din namin yung sasakyan. Tapos, <clears throat> pupunta na tayo sa SM.
Go, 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 go!
Hindi ako makaganon. Mamaya, tanggal yung ilong. Pero laban na. Ito na yung ating final look sa side view. Pwede na ako makasali sa trend ng TikTok na what is love. So, mamaya magbibideo na lang ako pag nandun ako. Doon na kami sa SM.
Sure. Oh my God! Nagulat din ako, gago kami. Hindi, may mga natakot na mga bata. Takot na mga bata. May mga nagulat na mga... Ay! Papapicture daw. Ay, papapicture sila! Wala pa si Mami. Uy, babe, huwag ka manggugulat ng buntis, please. Huwag kang titingin. Huwag ka, dahan-dahan lang yung lingon, ha?
See? Nakikita ba sa likod?
Grade 10 po. Sa
<laughs> Sa PS.
So guys, ito si Kuya. Taga doon din siya sa school ko. Grade 10. Ay, Kuya. <laughs> Ayan. Daming tao dito, te.
Hindi ko alam if mic yung...
Sige po, thank you.
Gusto mo maglakad papunta?
Pag nagkasayaw si Kena, nag-iyak ako, te.
Hello, ganyan din ba ako, te?
Oh, sleep si ba?
Ang galing ni Akla.
Daming tao nag-picture kanina, nakakatuwa. Ang sarap ng feeling. Pero ang hirap magsalita. <laughs> Ang daming tao. Kanina magpasok ko lang. Kaya ang saya. Pero hindi pa kami nakakapanood kasi alas 7 pa yung binili naming ticket. Kaya mamaya pa tayo manonood.
Ayun, may nagpa-picture at may umiyak po na bata. Ay! Huwag ka tuming! Huwag ka tuming! Say sorry. Uy, mag-sorry ka! Pa daw. So that... <laughs> Pinilit niya yung anak niya. Brown out, gagi!
Nag-retouch pa ako eh.
Nagre-retouch pa naman sana siya. Diba, ang dilim, gagi, ba't ganon? Kung kailan naman showing yung danan eh, ayan na bumalik na.
Grabe naman ang paway ko maglaro-laro.
So magre-retouch si Akla. Hala, game na daw, be!
Ay, game na. Wait lang po yung postiso ko.
Ate Nino.
Ayun guys. So ngayon audio lang yung mapapakita namin guys. I mean mapaparinig. Audio lang yung mapaparinig namin. Dito sa sinehan, yun yung audio nila dito sa sinehan actually.
Record mo na lang yung ano.
Oo, audio na lang. Audio lang yan guys kasi hindi pa siya magpapakita. So pinapasok siya dito sa Cinema 3 ba to? Para mag-ikot. So naglakad lang siya. Ayun na siya sa dulo guys.
Ayun siya. Tayo balik. Sabihin pag
So papunta tayo ng exit ngayon.
Pero natatakot na yun siya si bakla.
Oo, kasi takot din yan siya. <laughs> Takot din yan siya. Ganyan-ganyan ka ha. So na manonood tayo mamaya. Diba baka masapak natin siya mamaya?
Tama baka parang ayoko na lang manood.
<laughs> Sabi ko kasi sa inyo, wag na lang. I-support na lang natin siya ng ano.
Natatakot ako.
Ayoko manood. Hindi pa tayo nakabili ng ticket, diba?
Teka, tabi pa siya.
Oo, katabi mo siya. Tapos maganood tayo. Hindi masusuntok yung ilong niya. Asan siya? Hala, gago. Nandun siya sa harap. Nandun siya sa harap. Hala, oh my God! Hala, kung ako yan, mag-iiyak ako.
Parang mamatay na lang ako.
<laughs> I'm proud of you. Charis.
Sayang dapat pag-open ng live.
Hala, sa trailer. Ayoko yan.
Oo. Para dapat, para kuha namin yung video.
Pag, kaso lang, sa isang exit lang po ba sila lalabas? Ah, bali dito si Lloyd mamaya. Kasi patapos na ba yan? Parang ayoko magtingin. Ayoko magtingin.
Mamaya manonood pa tayo, te. Huwag ka munang tumingin.
Kaya nga, hindi pa rin ako ready magtingin dito lang muna. Saan si Lloyd banda? Hala, wag niyo pong saktan, please. Senior high pa lang po yan. <laughs> Baka masuntok niyo po.
Girl ba yan o boy?
Boy po. Gay, gay siya, gay, gay. Makeup artist talaga siya. Asan ba siya ba yun? Siya yan, siya yan. Kita ba nila? Hala, tas nakakagulat pa yun, no? Hindi nila alam saan sila titingin.
Ayoko magtingin.
Ayoko, hindi ko. Diyan ka lang. Shit. Nakakagulat yan. Tangina, ayoko yan. Nakapanood yan sa trailer. Nasa trailer yan. Kinuha yan yung mukha niya. <laughs> Diyan si Lloyd, diyan si Lloyd. Napanood yan sa trailer. <laughs> Ayun na siya, guys. Ayun na siya. Ayun, may nagpa-picture sa kanya. Nagpa-picture sa kanya doon.
Doon sa exit ka naman, T.
Bawal magpasok ng food na iba.
So ayun guys, kakatapos ko lang mag-ikot-ikot. Tapos ang bongga kasi.
7:04 naman po papasok ulit or open, mag-start yung movie ulit?
Ay, okay po. Doon po.
Sa exit na po siya?
Tapos na po. Ah, wala pa naman. Ah, okay po. Thank you po.
Ano oras na ba, te?
7, ay, 6:49 pa lang.
Ang bongga te kasi nagpaano yung ano, tawag dito, yung nagpa-escort
6:49 pa lang. Magugulat ka ulit.
Malapit na rin
sila sa mga guards, ayun. Kaya super thank you so much. Tsaka ano, meron yung libre ako ng ano, day, sini day. Tapos yung ano, parang mag-ikot daw ako dun sa loob para makikita ko ng mga nanonood.
Pero pag ikaw na yung pag siya na yung manonood, siya nanonood na lang.
Kaya ayun.
Kasi yung iikutan niya lang yung ano.
Kasi hindi niya na maano yun.
Oo, hindi mo na mapanood. Yung time na ano lang.
Upo ka na lang sa tabi.
Kaya ayun, super thank you so much. Oh my God, iyak na ba ako?
Kami na lang muna mag-iyak, mamaya ka na.
<laughs> Mamaya na lang para kasi rin makeup. Uy, ang ganda ng ano mo, tiya, setting spray. So ayun guys, super saya. Mamaya manonood kami. Alas 7 pa kasi yung ano nung ano namin, yung panonoodin namin.
Nang sa atin.
Pagod na yung postiso ko. Ayun.
Galing mo, very so proud of you.
Salamat po.
Mag-cry na movie.
Mag-cry na ba tayo lahat?
Uy, huwag mo na mag-cry mayan after movie.
Uy, <laughs> ayan yung mga kasama ko. Si Erica, si Ate Janine, at saka si Ate Mitch. Ate ko, tsaka pinsan ko.
Hala, shy.
Huwag ka magtakip, ang cute mo kaya.
Hala, shy type.
Si Quindora. <laughs> Sorry. <laughs> Doon sa far away. Ayan. Follow nyo na sila sa TikTok. Ano pangalan niyo TikTok? Mag-promote kayo ng TikTok nyo.
Hindi, ikaw na lang.
Ano ba yan, te? Hindi naman tayo
Ayoko.
<laughs>
influencer dito.
Annyeonghaseyo.
Ay, okay po.
Anong mas gusto mo? Kasi tapos na rin naman yung movie, pwede na kami mag-video.
Siguro sa loob na lang po kayo. Okay lang po?
Maliwanag, magaliwanag na yun doon. Pasok ka na lang kaya. Kasi para
Pasok ka na lang para makuha na namin yung clip.
Ay, okay po.
makita yung scene niya, tapos nag-ikot ka doon.
Sige po kuya, thank you po.
Pasok na. Thank you.
Patapos na po ba? Wala pa naman po. Okay po.
Huwag ka lang madapa, Bi, ah.
Salamat po.
Oo, bawal. Magpaa ka na lang kaya, be.
Kaya nga inubad ko yung ano, kasi ang tsinelas ko.
Magpaa ka na lang kaya. Oo, iwan.
So ayun, magpasok daw ako ulit after nung showing nung ano, nung alas 5 para daw eksena-eksena ulit.
Sabi ko nga, iba lang mag-load sa TNT. Lumado siya.
So yun yung ano nila. Tapos may ano tayo, free tayong ticket.
Diyos ko, naghanap tayo, hindi kahit makalulista pa.
Yan, sayang. Hindi ko kaya. Kaya salamat talaga ng madami sa SM Cinema.
Bakla. Tapos pag
Yan, nagpapansin talaga ako para makapunta ako dito. So gumana naman yung papansin natin.
Paano niya itatawid yun?
yung jowa ko kasi, eh, parang
Ihi mo na ako.
sige na, punta ka na doon. Pasara na ba yung SM? Ayun, work, work, work.
Face your fears.
Yun na.
Ayun na, tapos na. Ang ganda ng movie ngayon. Ang problema natin ang ngipin. Ganda ng The Nun 2. Tara na, hanap tayo ng ngipin.
Kung hanapin mo na.
The next day.
So, ayun guys, inumaga na ngayong <laughs> outro. Maraming maraming salamat sa panonood. Tsaka gusto ko lang din i-take itong outro na to bilang ano na din, pasalamat din sa lahat ng mga tao naging part nung pagpunta natin doon. At saka super happy nung <laughs> experience ko. First time ko yung, marami akong mga naging first time kahapon na antaray talaga. Antaray talaga. Kaya gusto ko syempre unang pasalamat kay Lord sa pagbigay sa akin ng kakayahan para magawa ng ganitong klase ng mga artworks, mga makeup looks. Ayan, kasi kung dahil sa kanya, wala tayo, hindi tayo marunong mag-makeup. Biniyayaan niya tayo ng sapat na talento pagdating dito. Kaya thank you so much po, Papa God. And syempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga taong kasama ko, kay Ate Janine, kay Ate Meet, kay Erica. Kasi sila yung nandoon kahapon na nagbibideo sa akin at saka yung nag-guide para kung saan ako pupunta. <laughs> Kasi nga, nahihiya din pa. Hindi naman sa nahihiya, pero parang alam mo yun, yung naninervyos na ewan. So, kung hindi ko siguro sila kasama, baka nakatayo lang ako dun sa isang tabi. Kaya salamat sa inyo ate, sa pagbibideo rin sa akin. At saka, syempre, walang iba sa SM, sa pagpayag sa aking pag-vlog sa loob. At guys, ito pa ang isang nakakaloka kahapon. Kasi, while filming, habang umiikot, pagdaan namin sa supermarket, nagulat kami kasi inescortan pa ako ng mga guards nila doon. Tapos super happy kasi nga tari naman, sabi ko yung akin lang naman din talaga isa na papayagan na ako mag-vlog kasi nga baka mamaya pala bawal, yun lang yung gusto ko, yung permission nila sana na mag-ano ako. Tapos hindi ko alam na may pag ganun pa, may pa-escort pa sila sa akin, ang taray. Kaya I feel very ano kahapon dahil parang yung artista ka girl, may pa ganun, may pa-escort yung mga guards. So every time na umiikot ako kahapon, merong sumusunod. Kaya super salamat sa SM Puerto Princesa. At saka ito pa, pagpunta namin dun sa ano, pag-akyat namin sa sinihan, naglapit sa akin yung isa, siguro parang part siya ng ano, sa mga member din siya doon. Sabi niya may free daw doon na pagkain for me at saka ano, yung ticket ko daw ay sila na yung bahala and meron lang silang napaka-simpleng favor lang. Sabi nila while nung playing yung movie, pumasok ako sa loob. Tapos, nanakot ako doon hanggang <laughs> habang nanonood. Kaya yun, sobrang saya ng experience. Tapos sobrang salamat kasi free nila na binigay sa akin yung ticket. Ayun, inumaga na yung outro ko kasi kagabi, pagtapos ko maligo, tuloy-tuloy na ang pahinga, pagod. Pero ganun pa man, kahit pagod, grabe yung saya ng experience. Sobrang grabe, te. Hindi, Grabing happy talaga. Super happy. Ayan, kaya sana nagustuhan niyo yung video ito. Maraming maraming salamat sa panonood. Sobrang happy ko talaga. Sobrang thankful ko sa lahat. Pati yung, ay, tumalsik. Pati lahat ng mga taong nandoon, lahat ng mga taong naka-appreciate sa ginawa ko, lahat ng mga taong kasama ko nung kahapon, and syempre sa inyo, sa mga nanonood dito. And thank you so much sa inyong lahat. Sana susunod magkita-kita tayo ulit. And ayun, thank you so much sa panonood. Sana nagustuhan niyo itong vlog na to. And syempre, nagpapasalamat din pala ako sa mga, ano, sa mga makeup artist din na pinapanood ko na talagang pasalamat ako sa mga ano, makeup artist na pinapanood ko kasi sila yung naging daan para, alam mo yun, yung ma-level up natin yung mga ginagawa-gawa <laughs> natin ngayon. Sila Kuya Prince, sila Ate Sha, si Mami Gagita, si at yung kay mga, kahit yung maging sa mga international na makeup artist, talaga namang kakanood ko sa kanila, naging ganito na yung ano natin, nagagawa natin. Hindi naman yung sabing achieve na achieve, di ba? Pero yung kahit papaano, meron na tayong dating. <laughs> Kaya ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo yung video na ito. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-share ito sa mga friends niyo na makaka-relate sa mga video natin. Kaya, ayun, maraming salamat sa panonood. See you sa aking next vlog. Bye!